Kumusta tayo muli ay mag-share tayo ng ating gospel. Ang sabi sa Matthew 7 verse 13 hanggang 14. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daan papunta sa buhay, at kakaunti ang nagdaraan doon. So mga kapatid, sinasabi dito ng ating Panginoon na pumasok tayo sa makipot na pintuan. Maaring napakahirap, di ba? Na mahirap mang gawin at pabago natin ito pagdaanan ay maraming mga pagsubok tayong dadanasin. Marami tayong hirap bago natin mapasok ang makipot na pintuang ito. Marami tayong dadaanan ng mga struggle sa buhay. Subalit ang Panginoon na andyan upang tayo'y gabayan dahil hindi niya tayo hahayaan na pumasok doon sa maluwag na pintuan dahil hindi tayo hahayaan ng Panginoon na mapahamak ang ating mga kaluluwa. Kaya bagamat mahirap ang ating pagdadaanan upang tayo'y makapasok, bago tayo makapasok sa makipot na pintuan ito. Pero kapag tayo ay nakapasok, andoon ang buhay na nag-aantay sa atin, buhay na walang hanggan na kasama ang ating Panginoon. Amen. Tayo'y manalangin. Panginoon, mahirap po ang buhay, subalit kami umaasa sa iyo na kami iyong gagabayan patungo sa makipot na pintuan. Subalit dahil ikaw lagi andyan upang kami gabayan, kahit gaano man kahirap, ito ay amin itong papasukin at amin itong dadaanan, Panginoon, dahil kasama ka namin sa pagdaan sa makipot na pintuang ito. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo kaming hinahayaan na kami mapahamak. Lord na dakila, tunay ang iyong pag-ibig sa bawat isa sa amin na walang hanggan. Kaya po, Panginoon, pinupuri ka namin at dinadakila ang iyong walang hanggang pag-ibig at pagmamahal sa amin. Kaya Panginoon, ibinabalik namin sa iyo ang papuri at pasasalamat sa pangalan ng iyong banal na anak na si Jesucristo. Ito po ang aming panalangin. Amen.